Hello po, good afternoon po, Ma'am Gina. Hingi lang po kami ng update regarding po sa natagpuang bata sa van ninyo kagabi, if I'm not mistaken. Ma'am, pwede niyo po bang ikwento sa amin kung paano niyo po natagpuan yung sanggol sa loob ng van?
Kasi ma'am, nung kwan, may narinig silang iyak ng bata. Eh, ang akala po nila yung parang kuting lang na pusa. Kasi nung umiyak ulit, narinig yung pamangkin namin na isang dalaga, tinawag yung anak kong babae, ma'am. Pagkatapos, tinignan po nila sa loob ng van. Nakita niya po may sanggol sa loob. Kaya po, tinawag niya rin po kami. Kaya tinignan po namin. Nakita po talaga namin na baby na naiwan sa van. Ayun, ma'am, nagtawag po kami ng mga kasama namin, hipag po at saka po mga tao ko, para kinuha yung baby po sa van at dinala po namin sa hospital sa emergency po.
But ano pong itsura ni baby, ma'am? Nung natagpuan?
Wala po, hubad-hubad po, walang damit, walang saplot, basta nakatiwangwang lang po sa sasakyan. Kung ano po yung nasa video po ng kinuha namin, yun po ang tsura ng baby.
Ito po ba, ma'am, ay ni-report niyo na po sa DSWD?
Opo, ma'am.
Ano po yung tugon nila? Ano po yung sabi nila?
Ang tugon po naman nila, ma'am, i-process po yung mga kwan, papeles ng bata, kung ano po yung dapat na gagawin nila. Para alam din namin po kung anong dapat namin gagawin, kung anong maganda po sa bata.
Nasabi niyo po kanina, ma'am, na kagabi ay, yun nga, yung bagyo, ongoing po yung bagyo, malakas ang ulan, malakas ang hangin, madilim.
Opo, ma'am. Opo.
May napansin po ba kayong kahina-hinalang tao malapit po sa van?
Wala po naman, ma'am. Kasi nung umiyak yung bata, wala naman kami nakita maski isang tao. Kaya di rin po namin alam kung sino pong nag-iwan ng bata.
Since dinala niyo na po sa emergency po, sa ospital si baby, mga ilang buwan na po siya, ma'am?
Yes, ma'am.
Yung tansya ni Doc?
Wala naman, ma'am. Sabi niya, bagong panganak lang si baby.
As in newborn?
Opo, newborn siya.
Kasi may pusod, pusod pa, hindi pa
Opo. Kasi mga oras lang po daw na lumabas siguro yung baby na iniwan dyan sa amin. Sa sasakyan.
Mga gaano po kaya katagal na nandyan po si baby sa loob ng van?
Ah, hindi namin alam, ma'am, kasi mga 6 PM po lang namin na narinig na may bata na umiiyak. Saka lang namin natagpuan na may bata sa loob ng sasakyan.
Since ano po yung ginawa niyo, ma'am, nung nakita niyo po yung sanggol?
Pan, ma'am, nung nakita namin, ma'am, di ba nakita sa video, opo.
Saan po kayo humingi ng tulong, ganun?
Wala, ma'am, nung kwan, ma'am, kami na lang nagvoluntary na idala ko yung baby sa ospital. Ako na rin naggastos para kung anong nakararapat na para sa baby. Siyempre, kawawa naman, ma'am, kung hayaan namin kasi tumawag na lang po ako sa barangay chairman namin. Tinawag ko sa kanya at may tumawag na rin sa DSWD na katrabahuhan namin dito para maikon kung anong dapat gagawin.
Hindi po nila kinuha si baby sa DSWD?
Hindi po, ma'am. Kasi ang sabi ni ma'am, sabi niya, nag-video call po kami, tumawag sa akin.
Ano pong
Sabi niya, "Diyan muna ate, safe yung baby sa'yo," sabi niya. Kasi alam ko naman na kaya niyong padedein yung bata habang wala pa kung anong dapat gawin, sabi niya.
Ma'am, nakita ko po may CCTV po sa harap ng bahay niyo, ma'am. Yun po ba ay abot po doon sa ano, location ng van?
Hindi, ma'am, hindi abot.
Hindi po abot.
Hindi po, ma'am. Kasi nakatago, ma'am, yung naglustan ng tao. Din nakita niyo naman, ma'am, medyo covers ng sasakyan na iba.
Oo. Oo. Ma'am, ano na lang po ang message niyo sa nang-iwan po sa bata sa van?
Ang message lang namin, mama, dapat po sana kahit ano po sanang hirap kasi nanay siya. Mahirap po yung mag-iwan ng bata na walang kabuwang-buwang. Kahit kami po nahirapan din, pero tanggapin po namin kung binibigay niya sa amin. Papalakihin namin ng maayos kung ibigay sa amin ng DSWD. Yun po, salamat.